Ayan guys, marami kaming talong. So may naisip akong gawin para hindi masayang tong aming talong. Ayan, ang naiisip ko ay ihawin siya. So ayan, iniihaw ko yung talong. Ayan, malapit na siyang maihaw ng buong buo. Ayan, at mukhang ihaw na ihaw na ang ating talong. So ilagay natin siya sa tubig. At yan, balatan natin yung ating inihaw na talong. Ayan, at may isa na tayong natapos. Ang pangalawa. At natapos na nga ang ating pangatlong talong. At ito na nga ang ating next step. At yan na nga guys, lagyan na natin ng mga sahog. Ayan. Yan ang sibuyas po yan. Sibuyas. Ang ating kamatis. Siyempre, kailangan din yan ng salt. And pepper. Salt, pepper, and kailangan natin ng lemon. So, lagyan natin ng lemon. Ayan, at syempre, ano pang gagawin natin? Haluin natin. Meron na tayong masarap na sarap na eggplant salad, guys. Ganyan lang ang ating uh, salad for today. Ayan, ang ating eggplant salad. So, isali natin siya sa magandang lalagyanan para paghain natin mamaya ay presentable naman. At meron nga pala ako ditong olive oil. Ayan, ibuhos natin. And of course, basil. Ayan, ready na ang ating inihaw na talong salata. Ayan, eggplant salad, guys.
Guys, bali masyadong marami yung talong na naihaw ko. So gagawa tayo ng torta. So tortahin natin yung isa kasi yung dalawa ginawa natin salad. So gagawin natin torta yung natirang talong para meron akong ulam. So ayan, paminta. At yung ating inihaw na talong, ay lagay na natin dito sa ating egg. Lagyan natin ng sibuyas para maiba-iba yung lasa. So mamaya ipiprito natin to, mamaya na lang. Ipiprito ko na ang aking um, tawag dyan, tortang talong. Ayan, ilagay na natin ang ating talong. Baliktad din natin guys. Ayan na guys, luto na yung ating tortang talong na natira para sa ating um, talong na salad. Ayan, ito yung sobra. So ginawa natin torta. Yummy!